It's nice to be back.
Ayan, it's nice to be back daw, sabi ni Kuya Andito T V page. So, ayan po, bali yung nakuha namin kanina. Grabe, oh. Good morning mga kaprobinsyana. Time check po tayo is four forty ng umaga. Yan. Meeting namin kagabi na maghalaan. So, ayan po. Alas kwatro ng umaga. Nagising na kami. Maghalaan. Naimbag nga bigat yung amin na po. Nay, apang kami agbirok ti si Dami. Yan. Mga tulog pa mga kapitbahay. So, ayan po. Kami maghahalaan. Ayun, may ilaw naman pala ate. Oh, good morning. Ayan, four A M, mga four forty-five na siguro. Maliwanag. Pero ano, maliwanag daw pero medyo madilim. Yan. Time check is four forty. Maghalaan kami. Baka may birok ti si Dami. Tawad ni gatang mi, no kwarta mi. Ayan po si ate ano, Mimi the Cat. Good morning ate.
Morning.
Anong say mo sa ano natin?
Feelings, feelings this time?
Yes.
Madaling araw pa, pikit pa yung mata ko.
Bakit ka nagising ng maaga? Ano, agang-aga?
Para manguha ng halaan, para malibre ng ano yon, ulam.
Ano? Ulam. Magbabudget kasi kami ngayong buwan. At kami, ano, puro short.
<laughs> Walang nakapantalon, short lang. <laughs>
<laughs> Ayan po, kasama din namin si, ano, si Kuya Andito Page. Ayun sila, oh. Yan. Kuya, good morning. At saka yung dalawang, ano, two beautiful lady.
Extra.
Eh, hindi da- ano yan, mga susunod nating mga, ano, vlogger.
<laughs>
Yan. Pakita ko sa inyo yung mga daanan namin. Ang dilim pa.
Madilim-dilim pa.
Oo. Ayan, kita niyo po, oh. Oh. Yan. Pero mamaya, biglang ano na yan, liwanag. Ang bilis lumiwanag din, no? Oo. Yeah. Sana. This is our lucky morning. Para ano, pag sakaling madami-dami, kuha tayo ng ano, pang isang linggo ate, no?
Yeah. Pang isang linggo.
O, pang isang linggo, gawin nating sisig, adobo, ano pa?
Lahat na, bula-bula.
O, bola-bola, sinigang, prito, yan. Mag-experiment tayo ng mga ano, lutong halaan.
Kung hindi daw, high tide. Sana nga, no? Pag hindi, patay. Back.
Sasakyan, sasakyan sa likuran.
Ay, likuran. Sige, ate. Mauna ka, te. Ay, marami na palang magising kasi ano, mga pasukan.
Mayroong paparote, mayroong din mamarote. Tingnan mo.
Mga ano, yung mga papasok sa school.
Paparote, mamarote. <laughs>
Ano sabi mo, ate? Ayan, may bukas ng ano, mga kapihan na lang. Dami silang nagkakape doon. Ay, na extra. Sabi ni ate, ano, Mimi Dakat, may ano daw. Mama Ruti, may Papa Ruti daw. Ang galing talaga, no? Eh, talagang ano.
May baby Ruti also.
Oh, may Bibi Ruti daw pa. Baka may lola, ano pa, lolo. <laughs>
Pang ano,
Oh.
Doon may Albusta, dito may Albustani. Ang galing talaga.
<laughs> May ano nga eh, may, ano, di ba may day to day? May ano, night to night na rin.
May ano oh, hobby. Hindi. Baka mamaya may hobby hotel.
Yan, stop over kami kasi kami mag-order ng tea. Yon, si Kuya Andito Page. Yan. <laughs> Tingnan mo naman, the only ano, um, guard namin. Kasi mag-isa lang siyang sumama sa amin na ano, na lalaki. At sina ate ay bumili ng tubig doon para sakaling nauuhaw kami may ano, tubig. Yan na yung aming tea. Ba't ang daming tubig? <laughs> Tubig yung pupuntahan natin. Namak namakyaw sila ng tubig, oh.
Ka lang daw yung mura.
Yan. There, wait lang namin yung aming ano, parata. Nag-order pa kami ng parata.
Wow. Ang sarap ng tubig, ang lamig-lamig, grabe.
So, ayan mga kaprobinsyana, nandito na kami sa dagat. At bago pala yan, ayan, nag-ano, morning snacks kami. Light lang. Ah, paratha at saka tea. So, ayan, nakikita nyo po na ano, medyo, hindi medyo, maalon. Maalon ang ano, dagat. So, itry namin kung may makukuha kaming mga halaan. Yan, wait nyo po mga kaprobinsyana. Update ko po kayo. Ganda, no? Ang sarap talagang maligo pag ganito. Yan ang aming paligid. So, ayun, magtatampisaw na ako mga kaprobinsyana.
Good morning mga kaprobinsyana. So ngayon po ay maaga po kaming pumunta dito sa ano, sa dagat. Grabe oh. Ayan mga kaprobinsyana oh. Uh, ang tawag doon? Talangka, pero maliliit pa siya. Kaso eto malaman na. Pero ang pinakamaganda ay, grabe mga kaprobinsyana, ang daming halaan. Ayan no, sina ate. Yan, same group pa rin. Si ate
Meow meow.
Meow, meow.
Meow Meow. Si Kuya Kapopongs. Si Che. Asan isa natin kasama? Nawala. Ayun.
Ayun na, nasa gilid.
Ah, ayun si Makmak. Yun. Ayun siya.
Si Masahista.
Masahista.
Oo, si Masahista. Pero, it's good.
Alias Pastor.
<laughs> Good news mga kaprobinsyana. Grabe. Ang daming ano. Ang daming halaan. Ayan oh, tignan nyo.
Meow, meow.
Hello ate. Good morning. Kumusta ang paghalaan ate?
Hello, good morning. Ha?
Kumusta ang paghalaan?
Ay, super.
Ah, grabe. O, tignan nyo oh.
Super gifted.
Anong oras kami pumunta? Siguro alas singko.
Mm.
Na kami nag-start pasado siguro. Ate, pakita mo ay nakuha natin. Grabe, ang dami. Ayan oh. Hindi yan biro. Ulam na. Ayan oh. Oh, ang lalaki.
Hindi lang pang pamilya, pang sports pa.
Ayan. <laughs> Sabi ni Kuya Kapopong, hindi daw lang pang pamilya, pang sports pa. Ayan oh. Ang dami niyan.
Oo, di ba? Oo.
Damihan pa namin kasi ano, gagawa daw sina kuya ng sisig.
Oh.
Grabe oh. Kung bibili ka sa supermarket yung ganyan kuya, siguro ano na no? O yan, mga five dirhams na siguro yan.
Mm.
Grabe, nawiwili kami sa pag ano, pagkuha.
Mm.
Kasi sa isang dakot, nakakadalawa, ganun. Hala. Try natin mga.
Minsan pa nga three in one eh.
Oh, three in one daw sabi ni kuya, may asukal na, may kape, may gatas pa. <laughs> Pero kanina dun na sa ano, kinuhanan natin. Ay, namumulot ng ano, oh, watermelon. <laughs>
Pero, pero ang grabe sila. Oh, doon nila din.
Ay, ate, kuya, oh, may na ano, oh, may nag, nag ano dun parang isda.
Lumundag.
Oo.
Dito dati eh, yung lambat namin, eh, hawakan doon sa kabila, mga ganun.
Pero, buo na watermelon. Ah, saan galing yan?
Ah, dami namin mahuli isda.
Ah, isda.
Si, buo na watermelon. Saan galing yan?
Ayun oh, pinulot nila dun, oh.
Doon nila. Ang dami kaya.
Baka ano, tinapon ng barko sa barko.
Yun yung tinatapon niya.
Oo.
Anod lang.
Tingnan mo.
Ang dami, ba't ang mainit pa yung tubig dito sa banda rito, no?
Kasi may nagkakape.
<laughs> Nagkape tayo kanina dito.
Kape yung mga laan.
<laughs>
Wala na akong nakukuha.
Nagpapa... Ay!
Doon, doon. Diyan sa inyo siguro marami.
Doon ang dami.
Talagang ano, kung saan nila pinag, ano, pinagbabawal, marami.
Ano naman ako?
Pasok ako konti dito.
Ay, lulukog.
Aray. Napupuno.
Pakuhain mo, ay, pakuhain mo ng isang plastic ulit si Makmak.
<laughs> Ayan oh.
Tapos itabi doon.
Nga, mabigat na to.
May kuha ka nga na.
Mac!
Kunin mo to. Kuha ka ng plastic.
Ate, wag na ilagay dun, baka mamatay.
Lagyan mo ng tubig.
Tubig. Oh. 'Di ba? Hindi lang ako makapagkuha ng ano kasi
Bago pa tayo makaganto, ang tagal.
may hawak akong camera. So, yan mga kaprobinsyana, grabe. Nag-enjoy kami. Dami. Ala, pati ano yung natatapakan sa may
Oh, tingnan mo. Doon talaga niya kinukuha sa ano. Oh.
Oo, yun doon.
Siguro maganda pa yan.
sa may paa.
Hingiin natin.
Sa may paa, ala. Nakakakuha din.
Doon niya kinuha sa ano yung mga upuan-upuan.
Oo, sa mga upuan.
Baka binigay sa kanya. Ayun mga kaprobinsyana, uwi na kami. Pero tignan nyo naman yung nakuha namin. Kuya, mga tansya mo ilang kilo yung nakuha natin?
More than uh, five kilos.
More than five kilos? Ayun. <laughs> Bit-bit po ni Kuya Andito T V page yung ano, oh, nakuha namin. Yan. Grabe, ang dami. Tignan mo naman yung nakuha ni Ate Mimi, oh.
Ang dami!
Ang dami, grabe. <laughs>
Tingnan niyo mabutas.
So, ayan, mauwi na po kami.
Saan tubig mo? Layo. Ulit.
Grabe, oh. Happy. Ah, uh, kuya, mahigit isang oras lang, ano? Mahigit isang oras.
Oh, isang, isang oras lang, nakaisang dump truck na kami.
Isang oras, kamo na lang. Mga ano, one hour and a half. Ano sabi mo, Mac?
Isang oras lang, nakakuha na tayo ng isang dump truck.
O, sandam takro, yung nakuha. Oh, ate, happy?
Hi! Good morning! Ito yung mga matang walang tulog.
Marami ka. Ka-, ikaw ba naman magising ng alas kwatro ng madaling araw para lang doon sa, ayun. Yun lang naman ang nakuha namin. Pataas nga ko yung nakuha natin. Ayan, oh. <laughs> Hindi na may taas. <laughs> Che, ano, sulit ba?
Sulit! Bukas uli!
Yes. Yan, bukas na ulit. Oh, diba, nag-enjoy?
<laughs>
Hindi naman halata kasi bukas na ulit. So, ayan po mga kaprobinsyana. Yan ang update namin sa pagkuha ng halaan.
Himala kung may halaan dito.
Maaga kaming ano,
May halaan dito.
uwi kasi may mga pasok pa kami. Yan. Yan, yan, yan ang dagat. Ang mapagpalang dagat. See? So, ayan. Pag mapagsumikap, may... Ay! <laughs> Mak, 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 bilis! Mak, ano mo yung kay kuya? Yan. Yan po, mauwi na kami.
Ito! Pwede kayo magkano yung dyan, oh?
Nice to be back.
Ayan, it's nice to be back daw, sabi ni Kuya Andito T V page. So, ayan po, bali yung nakuha namin kanina. Grabe, oh. Kung wala nga lang kaming pasok, siguro nandun pa kami. Tignan niyo mga kaprobinsyana, ang dami. Grabe, nakakatuwa. Ayan, oh. <laughs> Kuya, pag ano, bibili tayo sa, ano, sa mga supermarket, supermarket, siguro yung mga ganito, ano na yan.
Oo.
Mga ten dirhams kasi per kilo, oh.
Oo, kilos.
Ayan, oh. At tignan nyo naman, oh, grabe.
Mm.
Ang lalaki, oh. Nakakatuwa. Kaya nga sabi namin, araw-arawin na lang. Yan na lang yung ano, iluluto namin. Ayan ba, di tinolang halaan, sisig na halaan, adobong halaan. Ano pa ba, kuya? Merong i, ano, pwedeng iluto dito sa halaan. Ang dami, oh. Yan, may ano din, may crab.
Sisig.
Yan. Sisig, oh, yun, sisig, adobo, tinola. Yan.
Sizzling sisig.
Sisling, sisig na halaan, oh.
Wow. Special yon.
Oh, special daw sabi ni Kuya andito T V page. Ayan, oh. So, ayan mga probinsyana, tignan natin. Kasi si Kuya din magluluto ng sisig eh. Yun ang inaabangan ko.
Oh.
Ayan. Tikman natin ang sisig ni Kuya Andito T V page. Follow up niyo po, ano po, follow niyo po ang mga page nila. At kay ano, Ate Mimi Dakat. Yan. Bye muna mga kaprobinsyana.
Palo-palo lang, awag lang masakit.
Oh, yun po. Follow, follow daw. Follow, not follow.
<laughs>
Salamat mga kaprobinsyana.